Maaari na po tayong maupo.
Minamahal kong mga kapatid kay Kristo, magandang umaga po sa inyo lahat. Noong taong twenty fifteen, naglabas ho ang yumaong Santo Papa na si Pope Francis ng isang social encyclical tungkol sa ecology na pinamagatan niyang Laudato Si, subtitled Care for Our Common Home. Si Saint Francis of Assisi ang naging inspirasyon ni Pope Francis, katukayo niya, patron saint ng ecology. At si Saint Francis ay nagsulat din ng isang panalangin sa dialektong Italiano at pinamagatan niya itong Laudato Si, na ang ibig sabihin ay purihin ka. Sa okasyon po ng ating paggunita sa ikasampung anibersaryo ng Laudato Si, minabuti ng ating bagong Santo Papa, Pope Leo the fourteenth, na maglabas ng isang bagong formularyo para sa Mass for the Care of Creation, Misa sa Pangangalaga sa Sangnilikha, na niresolbang ipagdiwang ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines tuwing unang linggo ng Setyembre. At ito po ay unang linggo ng Setyembre. Alam niyo po, isa sa pinakamaugong na talata sa isinulat ni Pope Francis na Laudato Si ay yung paragraph forty-nine. At doon, sinabi ng Santo Papa, marami sa mga nasa kapangyarihan at may pera ang madalas walang ibang iniisip kundi pansariling interes. Bibihira kang makarinig sa kanila ng pag-aalala sa epekto ng kanilang mga desisyon sa mga mahihirap sa mundo. Dapat nating maunawaan na hindi hiwalay ang krisis sa kalikasan at krisis sa lipunan. Iisa lang itong malaking krisis na sabay na panlipunan at pangkalikasan.
Kaya ang mga solusyon ay dapat nating pagsamahin. Paglaban sa kahirapan, pagtatanggol sa dangal ng mga nasasantabi sa lipunan, at pangangalaga sa ating kalikasan. Atin sanang pakinggan ang panaghoy ng kalikasan at ang daing ng mahihirap. Panaghoy ng kalikasan at daing ng mahihirap. Eksakto pong sa araw ding ito ng Feast of Creation in Christ, inilalabas ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines ang isang bagong pastoral letter tungkol sa mga anomalya na may kinalaman sa D P W H flood control projects na halos naging kalakaran na sa ating lipunan at ni hindi na ikinahihiya. Ang pamagat po ng aming pastoral letter ay pag-ahon sa baha ng katiwalian. At kasabay din nito, sa araw na ito, minabuti natin dito sa Diocese of Kalookan na ilunsad ang ating bagong ministry na tinawag nating Access to Justice Ministry. Kaya po inimbitahan ko sa misang ito ang ating mga volunteer lawyers at paralegals at mga kinatawan ng mga N G Os at mga universidad, at mga law schools na nakipag-partner sa atin sa Diocese of Kalookan Access to Justice Ministry. Nagpapasalamat ako at naririto rin sa piling natin ang Vice Chairman ng NAPOLCOM, Attorney Ralph Calinisan. Gayon din ang tumayo bilang pro bono lawyer ni Jello de la Rosa, si Attorney Valenzuela, Arnold Valenzuela. Nais po nating matiyak sa pamamagitan ng ministring ito na kahit ang pinakamahirap ay magkaroon ng pantay na pagkakataon na marinig at maipagtanggol kapag sila'y inaresto o isinakdal. O bago pa sila arestuhin o ipagsakdal, na malaman din nila ang kanilang mga karapatang pantao. Nasabi po minsan ng yumaong Presidente Magsaysay, those who have less in life should have more in law.
Ang mukha po ng ating pastoral letter tungkol sa flood control corruption ay isang kabataang sakristan mula sa ating Longos Mission Station na ang pangalan ay Dion Angelo de la Rosa o mas kilala sa pamilya niya bilang Jello. Alam ko po, naging viral sa social media ang kanyang kwento at naging inspirasyon ng mga investigasyon ngayon tungkol sa ating legal system at gayon din investigasyon tungkol sa korupsyon. Si Jello ay panganay sa anim na magkakapatid. Third year college na sana siya, Human Resource Services ang degree niya sa Malabon City College. Sa kasamaang palad, sa murang edad na twenty, binawian siya ng buhay dahil sa leptospirosis. Dahil tatlong araw siyang lumusong sa maduming baha sa Malabon, sa Caloocan at sa Navotas noong kasagsagan ng habagat para hanapin niya ang nawawala niyang tatay na inaresto pala ng pulis Caloocan at kinasuhan ng illegal gambling na Cara y Cruz. Totoong ang tunay na dahilan ng pagbaha sa mga coastal cities natin ay ang mas malaking problema ng unti-unting pagkatunaw ng mga yelo, halimbawa sa Antarctica, dulot ng global warming at climate change. Pero dito sa atin sa Pilipinas, ang maruming tubig baha na pumatay kay Jello ay hindi lang dulot ng ecological disaster. Pinalala ito ng isang palpak at corrupt na multi-billion flood control project ng D P W H na declare na complete pero hindi complete at taon-taon pinopondohan ng pang-repair kuno, hindi pa rin umuubra. Ang mga kalye natin ay naging parang bitag ng kamatayan. At idagdag pa ang mga irresponsableng mga reclamation projects na lalong nagpapasikip sa daluyan ng tubig papalabas sa Manila Bay.
At ang pag-convert sa mga palaisdaan sa may Navotas at Bulacan bilang mga tambakan ng basura ng buong Metro Manila. Kaya nalason ng tubig at namatay ang aquaculture. Lahat ng mga proyektong ito ay nakakalusot sa mga ahensya ng gobyerno. At alam ninyo kung bakit. Napakadaling makakuha ng mga environmental clearance sa D E N R at mga permit sa mga local government unit kahit walang tunay na konsultasyon na nangyayari sa mga mamamayan. Kinonsulta ba ang libong nawalan ng trabaho ng mga mangingisda sa nilason na tubig ng Manila Bay? Kaya sa araw na ito, isang mahalagang paalala ang kwento ng buhay at kamatayan ni Jelo. Ang korupsyon at pananamantala sa ating kalikasan ay nakamamatay. Avarice, greed, katakawan, kasakiman. They destroy both the poor and the planet Earth. Humalaw tayo ngayon ng kaunting liwanag mula sa ating narinig na mga pagbasa mula sa Wisdom thirteen, mula sa first chapter of Paul to the Colossians, at mula sa Sermon on the Mount sa Matthew chapter six. Sa ating first reading, Book of Wisdom chapter thirteen, pinaalalahanan tayo, sa may likha tayo sumamba, hindi sa mga bagay na nilikha. Sa may likha tayo mananagot bilang mga katiwala ng sang nilikha. Ang araw, ang hangin, bituin, tubig, lahat ng bagay sa daigdig ay tanda lang ng mas dakila ang Diyos na may likha. Hindi ba sinasabi natin ang mga linyang yon sa isang kantang naging popular sa Pilipinas, Tanging Yaman?
Hindi ba sinasabi nung kanta, "Ikaw ang aking tanging yaman na di lubusang masumpungan. Ang nilikha mong kariktan, sulyap ng iyong kagandahan." Sulyap lang. Sa ating second reading naman, ito ang pahayag ni San Pablo Apostol sa mga taga-Kolosas tungkol kay Kristo. Ang sabi niya, "For in Christ all things were created, both in heaven and on earth. All things were created through Christ and for Christ. In Him all things hold together." Ibig sabihin, si Kristo mismo ang pinakapuso ng lahat ng nilikha. Kapag sinisira natin ang kalikasan, parang sinusugatan din natin ang katawan ni Kristo. Pero kapag pinangangalagaan natin ang sangnilikha, nakikiisa tayo sa kanyang misyon. And what is that mission about? To reconcile all things, to make peace by the blood of His cross. At sa gospel reading natin, may babala si Jesus sa mga taong nagugumon sa salapi at nahihibang sa kasakiman, lalo na sa perang hindi nila pinagpaguran. Ang sabi ng Panginoon, hindi mo pwedeng pagsilbihan ang dalawang amo. You cannot serve both God and mammon. Hindi mo mapaglilingkuran ang Diyos at salapi na parang Diyos. Salapi. Yan ang Diyos ng kasakiman, ang kulto ng pera at ganid na kita. Katulad ng nagsimulang nangyari mula nung gawing legal ng PAGCOR, ahensya ng gobyerno, ang online gambling, milyon-milyon sa ating mga kabataan at sa mga mahihirap na lalong nabaon sa hirap dahil sa pakikipagsapalaran, nagugumon sa sugal, pati ang gobyerno nagugumon din sa bilyon-bilyon na kinikitang pondong pampubliko na pwedeng ipamudmod bilang ayuda para mapanatili sa survival mode ang mga dukha at mapanatili rin si, sa pwesto ang mga nagpapatron na mga politiko.
Hindi ba kabalintunaan nakakasuhan ng violation ng P D sixteen oh two, illegal gambling, katulad ng Cara y Cruz ang mga dukha, gayong hinahayaan na ng gobyerno na makapasok sa bawat cellphone ang mga kasino at pwedeng magsugal, bata o matanda, twenty-four seven. Eh masyado na ho yata tayong nasanay sa korupsyon. Hindi na tayo nasusuklam kapag kahit flood control projects ay ginagawang mga gatasan ng mga tambalang kontratista at politiko, habang ang mga dukha sa ating bansa ay nalulunod sa baha ng katiwalian. Ang ugat ng kasalanan ay kasakiman pa rin at ipinapakita ni Jesus na ang punot dulo nito ay takot, insecurity, kawalan ng tiwala, yung obsession ng tao at sobrang pagkabalisa tungkol sa material na bagay, sa pera, sa pagkain, sa inumin, sa damit, sa katayuan, sa kinabukasan. Para bang nakikita ko si Jesus naglalakad kasama ang kanyang mga alagad at sinasabi niyang, do not be anxious, saying, what shall I eat? Sabi niya, look up above at the birds of the sky. They do not sow nor spin nor gather into barns, but the Father feeds them. Are you not worth more than they? Tapos ang sabi pa rin niya, do not be anxious, saying, what shall I wear? Look at the lilies of the fields as they grow. Even Solomon in his glory was never clothed like any one of them. If God so clothes the earth, how much more you of little faith? Narinig ba ninyo? Two times. Two times na inulit ng Panginoon ang babala, do not be anxious. Paalala, huwag mabalisa. Para bang sinasabi niya, kapag masyado tayong nakakapit sa material na bagay, minsan hindi na natin makikita ang mga tunay na yaman na inaalok niya sa atin.
At pag nagkaganyan, pag nasira ng mga sense of priorities natin sa buhay, hinding-hindi tayo magkakaroon ng kapayapaan. Katulad ng mga taong may bilyon na, parang hindi pa sapat sa kanila. Gaano ba ang kailangan ng tao para mabuhay dito sa mundo? At sa dakong huli, reminder din ni Jesus, kung uunahan, uunahin lang natin ang paghahangad sa kaharian ng Diyos. Seek first the kingdom of God. First things first. I-define ang mga prioridad sa buhay. Kapag natuto tayo to seek first the kingdom of God, ang mismong kalikasan ay magiging guro natin. Guro na magtuturo kung paano tayo mamuhay ng mas simple, mas mapakumbaba, at mapagpasalamat. Nasa tamang ugnayan sa Diyos, sa kapwa, at sa buong sangnilikha. Mga kapatid, ang Laudato Si, sa ikasampung anibersaryo nito, ay nananawagan sa ating lahat ng conversion. Conversion mula sa pagiging alipin ng kasakiman tungo sa pamumuhay na simple, mapagpakumbaba at mapagpasalamat. Conversion upang makita si Kristo sa kalikasan at sa mga mahihirap. Conversion na nagsasabing hindi salapi ang aming paglilingkuran, kundi ang Panginoong Diyos lamang. Ito ho ang tinatawag nating integral ecology, ang sabay na pag-aalaga sa tao at kalikasan dahil iisa lang ang krisis na ating kinakaharap. At iisa rin ang solusyon, ang magtulungan, ang magpakatotoo at manalig sa Diyos na may likha ng lahat ng bagay. Kaya, mga kapatid, ngayong Feast of Creation, una, pakinggan natin ang iyak ng kalikasan at ang daing ng mga dukha sa ating lipunan. Pangalawa, tanggihan ang kasakiman at katiwalian at ipahayag natin ang ating pagkasuklam dito. At pangatlo, mamuhay ng may tiwala at kagalakan at isama si Kristo sa lahat ng ating gawain sapagkat siya ang puso ng buong nilikha at ulo ng simbahan.
Pangwakas, ang pinaikling buhay ni Gelo ay naging parabola, naging talinghaga para sa ating bansa. Huwag nating sasayangin ang kanyang alaala. Bagkus, gawin natin siyang inspirasyon na lumaban para sa katarungan, lumaban para sa kalikasan, at higit sa lahat para kay Kristo na bumubuo sa lahat ng bagay sa sangnilikha. Amen.